Hello, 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 hello! Good day, everyone! Muling nagbabalik sa Lutong Vlog. This is your Miss Universe nineteen eighty-one. It's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. Ngayon po ay magmumunggo, magmumunggo day tayo kasi, kasi ngayon ay Tuesday. <laughs> Joke lang. And then naisipan ko na magluto ng munggo. So ito na tayo sa ating suking tindahan. Bumili na po ako ng munggo. Bali, one half kilo lang po. And uh, twenty pesos na kalabasa. And, and then nag bumili din ako ng Chinese pechay. Ayan, and ang dagdag mga panako. So dito po, ako bumibili every pupunta ako ng farm na magluluto ako, no. So kasi may mga slice na silang gulay doon. At dito naman ay bibili tayo ng karne. Yan, value fifty pesos lang po. Din yan pagkaya ng budget natin. Ayan, so ano lang siya, pampalasa na ng pampaamoy lang sa ating munggo na may karne. Ayan, so fifty pesos. And dito tayo sa market, no, sa um, loob ng market para sa ating gata. So nagpakagod na ko sa lubi. And meron tayong dilis four is one pack for twenty pesos. And dito rin sa other side ay bumili tayo ng ating alugbate. So ten pesos per uh, tali siya. So dalawang tali pong binili ko. So after ng pag-purchase ay punta na tayo ng farm. Ayan na, ang ganda po ng daan dito. Very province. Very province! <laughs> And of course, andito na tayo sa daan papuntang Hinaguan Farm. Bitbit ko na ang ating mga ingredients para sa ating lulutuin ngayon. So this is very special, no? Kasi typical na munggo noon ay lagi natin kinakain yung mga yung masabaw-sabaw ganito. Ngayon naman ay with a twist tayo, no? Munggo na um, kunting sabaw na may gata. Yun. So yun yung lutuin natin para sa mga akla. Andito sa Hinaguan Farm staff. Ayan. So tumawid ako ng tulay and malapit na tayo. And let's start the process. So pinakauna dyan ay pakukuluan muna natin ang ating munggo. So that's one half kilo para sa ating lahat. Ayan, para sa ating lahat. Para sa amin. <laughs> Yan, hugasan, mo hugasan lang natin yung munggo, no? Kasi may mga ano, sometimes na may mga langgam or kahit mga anong insekto, whatever, or yung alikabok. So hugasan na muna ang ating munggo bago natin pakuluan. So lagyan natin ng water and let's uh, fire on. Fire on! <laughs> Pag-aapoyin na natin ang stove. Pag-aapoyin. <laughs> Let's turn on. Let's turn it on. Charot! Yan. And while magpapakulo tayo ay let's do the preparation para sa other ingredients. So pinakauna nating um, ihanda ay ang ating alugbate. Yan. Pipitus-pitus natin yan. And may mga tanglay din um, yung, yung stem na alugbate na pwedeng kainin. So after ng uh, pag ng alugbate nating dalawang um, tali ng alugbate ay ang ating kalabasa. Yung kalabasa natin, no, ang laki, it's twenty pesos lang pero ang laki ng binigay ni ate sa atin kasi suki na natin siya. And yan, slice natin kung anong gusto nyong slice or anong forma. And after that, i-slice na natin ang ating Chinese cabbage. No, it's very delicious, guys. And it's very nutritious. Chop! <laughs> And of course, yung ating mga aromatics. It's aromatics sa uh, Yung nanonood ako sa mga vlog, mga food vlog, but it's aromatic yung term nila. I don't know spices, basta aromatics daw. So aromatics yung ito term natin. And of course, um, meron dyan mga kamatis, spring onion, meron, meron tayong onion, meron tayong garlic, meron din tayong um, ginger, and of course, um, we have tanglad. Pero hindi ko pala kung tanglad kasi naghanap ako kung asong tani, ang tanim ng tanglad dito sa ating farm. Ayan, no, um, ano ko, desegregation, uh, segregate ko lang ang ating um, aromatics para sa ating munggo at aromatics para ating sabaw na shell. Kasi si Yaya Hana ay nagdala ng shell para sa atin. So, pasabaw daw niya. So, it's okay na guys. Okay na itong karne na uh, fifty pesos, no? Yung alugbati, okay na rin yung kalabasa, ganyan pong slice ang gusto ko. So, depende po sa inyo, ano. Yan po ang ating panakot or aromatics para ating sabaw. May kamatis, may onion, may ginger, may um, capsicum, I mean red peppers and spring onion. Ayan din din para sa ating munggo. And itong Chinese cabbage ay ihalo natin sa ating sabaw. Ayan. So okay na po, malambot na po ang ating munggo. So we are ready to cook. And of course, ito po yung dinala ni Yaya Hana. Yan ang kaniyang mga shells sa kanilang likod bahay kasi uh, malapit na siya sa dagat, no? Katabi lang nila ang dagat. So ang low tide na kaya kumuha siya. Yan din, okay na din, ang prepare na din ang ating gata, unang piga at pangalawang piga. At ating dilis ay ready na rin para i-cook. Yan, um, first ating uh, lulutuin ay ang ating sabaw. So painitin natin ang mantika. So ganyan pag kami, no, um, pini, um, ginigisa ko muna yung mga aromatics natin para lumabas talaga yung aroma nila at yung lasa nila. So yan, may siling haba. So may onion at may ginger para sa ating shell. Ayun na, after that is a shell. Yan, mekos-mekos lang yan guys. <laughs> And the mekos leche kasi non-stick yan eh. So, I'm sorry, wala tayong cameraman man. <laughs> Tayo po nagkakamera sa ating self. Kaya yung isa ay para sa mekos-mekos at yung isa natin para sa hawak ng ating camera. So, nilagay ko muna para mamekos-mekos natin siya ng tama. And after that, pag mekos-mekos ay lagyan natin siya ng um, tim pantimpla. So, I have my granules and I have my asin and black pepper. So, kayo na bahala kung ano pantimpla. Basta yan po ang gusto ko i-share sa inyo kasi masarap po yan para mawala po yung langsa ng ating shell. Kasi kapag maglamang dagat, maglansa yan in. And of course, yung tanglad natin or lemongrass na nakuha natin sa likod ng kantin. <laughs> After that ay takluban at niya ang kumulo. And dito tayo proceed sa other side ng stove natin. Ang una nating uh, para sa ating munggo ay piprituhin muna natin ang ating dilis. So yung dilis po ay para, kumbaga kung sa amin lang siya ay para siyang pampahumutan lang ba, ano? Pampahumutan lang siya sa mantika. So madaling madali lang talaga kasi napapagod yan or ano yan, napapa, nagiging pat, mapait yan pag na-overcook. Yan, after ng ating dilis ay ilalagay na natin ang ating luya. So una talaga yung luya para sa akin kasi para siya yung uh, lumalabas yung anghang niya ba, anghang at yung kasi ang luya ang nagpapa ang main parang pain aromatic na nagpapawala ng langsa ng ng kahit anong lulutuin mo. Parang gano'n. For me lang ha. So yeah, so after that ay merong onion and yung karne natin. So gaya ng wala tayong cameraman, <laughs> nilalagay ko kahit saan para ma-okay yung pagtimpla at mekos-mekos natin. So after the ay um, nilagay ko na rin ang bawang para po pandagdag aromatic at panlasa sa ating karne. So after that guys, ay ilalagay na natin ang ating tanglad at sili. So para sa akin, pag ano ang tanglad at sili, pag um, isalin mo siya sa paggisa, lumas-lubas din yung aromatic niya at yung bango niya. So kung para kung pwede niyo nang gayahin yan, no, para isalin niyo sa paggisa yan. Talagang ang bango guys, no? If you are here, ang bango talaga ng simoy ng hangin. Simoy ng hangin! <laughs> After that ay ilalagay na natin ang ating kalabasa. Ayan. Alam niyo po, ang kalabasa ang una nating ilalagay kasi uh, aside na yan po yung solid na vegetable para sa ating ano, sa ating munggo. Yan po dapat yung unang ilagay para una siyang maging malambot kasi mas malambot, mas masarap ang kalabasa. At nilagay ko na yung pangalawang piga ng ating gata at tinimplahan ko na siya ng powder pepper, pepper powder, powder pepper, basta, and asin. So kayo na po bahala kung ano ang ititimpla nyo. Basta yan po ang process. <laughs> Ginoo ko. And of course, um, i-check natin to ating ano kasi ano siya, kumukulo na siya. So ilalagay natin ang kamatis, ang ating bell peppers, no, atsal man sa amo, ay ambot sa sa inyo. And timplahan din natin siya ng konting asin, no. And mekos-mekos na natin yan. And kayo na po bahala pag taste, if it's good, then go. Kung hindi pa, then dagdag kung ano man ang kulang para sa inyo. So dito naman sa other side, ang ating kalabasa, i-check natin kasi kumukulo na rin siya. And I think it's uh, we need more minutes para maging malambot yun. So after um, timplahan yung sabaw ay ilalagay natin ang ating pinaka-last na ingredients, which is our Chinese cabbage. Yan. And yung ating onion ring. Onion ring? Spring onion. <laughs> I'm sorry guys, I'm sorry guys. Kuan man sa amo yung sibuyas dahon man sa amo. Ayan. After that ay taklubin at hayaan kumulo for a minute. Yan. After a minute guys, yan na, luto na po yan. So hayaan nyo lang lutuin ng init ang ating Chinese cabbage. So takluban natin yan and let's proceed sa ating sa, <laughs> dito sa pik sa pik <laughs> Ginoo ko. <laughs> Lisod kay kita na magluto jud, no, kay wa ta kabalo asa tong mga mga side side. So yan ay uh, hinalo ko na yung ating munggo na malambot na dyan sa ating side ng ating aromatic. Ano, ano ito tawag nito? Ng ating um, sa para munggo. Yan, yan, yan ang naging itsura niya guys. Ayun. And malambot na po yung kalabasa at yung ano niya. And nilagay ko siya ng water, ng konting water, and nilagay ko na yung dilis. So after po pag-boil ng dilis at ng water, ay uh, Ihalo-halo lang natin yan, no? Mekos-mekos. O, tignan nyo, no, no, ang sarap tignan ng kalabasa pag super lambot. Ganyan talaga siya, especially sa mga kids. They want it to be super lambot para makain po nila. And after that ay atin nang ihalo ang ating kakanggata. Sa ating kakanggata po, ang first piga. Yun, I don't know the kakanggata bang ito. Basta first piga po yan ng gata. So after five minutes ay kumukulo na po siya. So hayaan lang po natin kasi para mo-absorb ng kalabasa at ng ating munggo at na other natin ng mga ingredients dyan or sangkap ang kakanggata. Yan. So after more three minutes ay ilalagay na natin ang ating alugbati. Yan, ang alugbati po natin ay napakasarap para sa lahat. No, ito ay nag, uh, nagbibigay rin ng, you know, aside sa mga vitamina and protein, kung ano makukuha man dyan, ay meron din itong ano, yung pampalapot ba? Pampalapot ng ating alugbati sa ating munggo at sa sabaw ng ating munggo. Ayan. So after um, twenty seconds lang, ilagay natin ating malunggay, the queen of all vegetables. It's malunggay. So halo-halo natin yan. So ano lang siya, um, mahinang halo-halo lang kasi ano, very sensitive yung mga leafy vegetables natin. So after that, ilagay natin ang ating last, the spring onion. And after that, we are done. So thank you, thank you so much for watching, everyone. So please gayahin po dito para sa ating kids, para sa ating family, especially sa ating mga bata ko. Thank you so much and see ya on my next vlog!
Mula kay... Ano, social?
Oh.
Ah!
You need...
Oh, let's eat. Kaon.
Hi! Let's eat.
Happy dinner.
Kaon. Ito na.
Paggutom.
Sa mga buntis, sa mga buntis bagay ito.
Mga naligo. Sa river na grabe ang...
Itong mga tulya ba?
Magkaon sila ani wala?
Okay na.
Sayang na naman ito. Kumakain.
That's it. That's it.
Kaya.
Meron pa pinila sing. May ta ilang ko ano? Karang kinason ba?
So, sa nga sing sikad-sikad naman kasi nga sing. Kamang-kamang.
Sa amo na ni ba? Ay ano oh.
Ako kung gusto niya sa bunbon.
Ah. Ah, sa bunbon na dili sa dato sa bato.
Nag-live pa bitaw ka?
Ay, sir. Kaya mapuno na kay matunga.
Ito ay <laughs>
Dito na lang sa bunbon para mapuno.
natunga jud.
Ang ulam namin munggo at saka
Ilang ah.
kinasun din ni Nay. Munggo rin.
Munggos.
Ha?
<laughs>
May ate ko sa ano picture mo.
Mm.
Meron nga akong isa kasi pinuntahan talaga kami sa bahay. Bahay.
Parang hinatid na ba hinatid? Tapos discounted na.
Hmm.
Parang ten pesos na lang.
Bagsak presyo na lang.
Ah.
Sayang, hindi nakita.
Mm.
Ay, na-print ko.
Mm. Sarap. Ito ba ito?
Hindi, ano ba sa school? Yung year end?
Robok.